Ito po mga kalingap, uli nating binalikan sila Jonas. At uh, naabutan po natin na uh, nagtatanggal po siya ng uh, balat ng nyog. At uh, bihasang bihasa po siya. At itong si Ronaldin naman ay eh, ganun din po, at uh, naabutan din po natin siya na naghuhugas po ng kanyang uh, plato, mga baso sa kanilang bahay. At uh, napakahusay po nila mga kalingap. Hindi po sila nabiyayaan ng paningin at uh, napagkalooban naman po sila ng, ng ibang uh, talento gaya po ng ginagawa po nila ngayon. Muli, mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Uh, ngayon po ay muli po nating binisita sila Jonas at saka sila Ronaldin at ang kanyang uh, tatay. Ito po mga kalingap yung uh, mag-aama na nawala na po ng uh, kanilang uh, paningin. Ito po mga kalingap, samahan niyo po ako. So ito po mga kalingap si Jonas. At uh, tignan po natin yung kanyang ginagawa. Siya po ay nadatnan po natin na nagtatanggal po ng uh, bunot. Yan. Sa kabila po ng kanyang uh, kawalan po ng paningin, ay nagagawa niya po ng maayos yung uh, pagbabalat po ng nyog. At uh, yun po ay gagamitin po nila. <laughs> Pag,
Tama-tama, palapit na ang Biyernes Santo.
uh, gagamitin po nila yan. Pang ano ng kakanin.
Opo.
Yan. Kung tayo po gagawa po yan mga kalingap, mahirapan po tayo. Pero siya, basic lang po sa kanya mga kalingap po. Napakatalas po nun, yung pinagtutusukan niya ng nyog. Yan.
Ayan po, tatlo.
Saan tayo ilalagay? Ako na isa.
Doon na sa loob.
Ako na isa. Yan, para hindi ka mahirapan. Yan. Totally blind po sila mga kalingap. Yan. Sa atin ilalagay sa kusina na.
Opo, dito sa ilalim ng lamesa.
Hmm.
Para hindi maano ng araw.
Kabisado po niya itong bahay po nila mga kalingap.
Ayan po, tatlo.
Yan. Nadali na rin po yung tatlo mga kalingap. <laughs> Tsaka pala Jonas, meron pa akong dalang bigas para sa inyo. Ito po.
Ay, maraming maraming salamat po.
Ito po. Yan po, ito po.
Yan po ay galing po ulit kay uh, Ma'am Claire.
Ay, salamat po talaga Ma'am Claire. Tagapunta ni Kuya dito. Meron po kayong binibigay. Salamat po. At naway ano po na hindi kayo masawang tumutulong sa kapwa Pilipino niyo po na mahirap. Maraming maraming salamat po talaga Ma'am Claire. At naway marami ka pa pong matulungan nga kagaya namin ng tatay at kapatid ko po. At lalo-lalo na sa pamilya ko po. Maraming salamat po talaga at ang Panginoon na ang bahala sa inyong na bumabalik sa anuman yung binibigay niyo sa kapwa-tao niyo po.
Yun. Claudias, upo nga tayo. At uh, muli, di, wala naman po pala si nanay. Napunta po sa kanyang amiga.
Po, mayroon po siyang ano, trabaho. Tinawagan po siya kanina ng asawa ng procurement namin kasi magpalinis daw yun ng bahay nila.
Ah. Ah.
Dahil yung asawa ng procurement namin mayroong lakad.
Hmm.
Tinawagan niya si mama.
Yun po, siya, may mga kapatid kayo dyan na mga, kapatid mo yung mga bata?
Oo.
Yung isa dito, kapatid ko po.
Dalawa ni dua.
Dalawa sila dito, tsaka yung iba pamangkin ko na.
Ay, pamangkin mo ng iba.
Opo.
Hmm.
Yun ang...
Si Ronald naghugas pa yata.
Oh, naghuhugas ng pinggan.
Day, dali sa day.
Tignan ko ating mga kalingap at uh, tignan po natin yung paano po siya maghugas po ng uh, plato. Yung baso. Yun. Yan, naghugas po siya mga kalingap. Hmm. Hindi po hadlang sa kanyang uh, kapansanan yung paghugas po ng mga plato mga kalingap at uh, napalaking tulong din po yun sa kanila sa kabila po ng ganyang katayuan. At uh, nagagawa niya rin pong uh, gampanan yung gawain din, gawaing bahay. Yan po. Mm-hmm. Kabisado niya po itong bahay po nila. Yan.
Sure.
<clears throat> Sige po mga kalingap, balik po tayo kila tatay. <clears throat> Kumusta naman po yung mga pang-araw-araw niyo po dito, tay?
Okay lang po.
Ah, okay naman po.
Hmm, kahit, kahit pa paano sa awa ng Diyos ha.
Hmm.
Awa ng Panginoon.
Oh, ali.
Yan pa si Ronaldin mga kalingap.
Eh, gini guys. Ya, da, ah, jalan dah lah.
Yan. Pagpasensya niyo muna yung nadala natin na.
Ah, okay lah kaya eh.
Walang problema po.
Apo.
Maraming salamat po talaga. Malaking tulong na yan sa amin.
Hmm.
Marami kasi nagtataka. Eh. Kasi pag nakita nila kayo maglakad, akala nila nakakita kayo.
Oh, mao jud.
Memorize lang po yan. Memorizing lang po yung daan kasi dito na kami naglaki eh.
Ang di ko maka musultong tao, ah, di yung katuogan.
Ah. Ito po mga kalingap, tignan niyo po. Hindi po talaga sila nakakakita, totally blind. Yan. Ito po si tatay. Blind po talaga siya. At ito rin po si Jonas. Yan, totally blind. Wala po talaga as in zero yung kanilang uh, vision.
Opo.
Kaya kung nakita po natin sila kung maglakad diretso, kung minsan mabilis pa nga sila maglakad. <laughs> Kasi ang uh, ano, ano yung hakbang ba o paano ba yun?
Memorizing lang po yung daan eh. Opo.
Paano pag-memorize nyo?
Yung parang estimated lang siya.
Estimated na lang.
Oo.
Mm, galing. Pero kung titignan po natin mga kalingap, at uh, lalo nang sinundo natin si Ronaldin, talagang bilis niya po maglakad.
Opo.
<laughs> May nagsabi rin sa akin, tumawag, ano ba talaga, na, uh, di ba talaga sila totally nakakita? Sabi nila sa akin, oo, sabi ko sa kanila, sila ay totally blind talaga. Il ilan taon na po kayo, tay?
Ha?
Ilan taon na po kayo?
one sixty-two.
Ah, sixty-two. Mm. So, laki po ng sakripisyo po nila mga kalingap. Dahil din po sa tulong ng uh, mother ninyo sa pag-alaga sa inyo.
Opo.
Grabe rin yung sakripisyo ng mama niyo, no?
Bugang manok.
Talagang inaalalayan niya talaga yung tatay ko sa
Long! Manok ko bugalong.
Mm-mm.
pang-araw-araw din na
Mm. Ay, dito sa inyo, tsaka dito sa lugar ninyo, uh, malamig. Kasi maraming mga puno.
tama-tama lang po.
Mm.
Pero ting, tuwing ting init talaga, masyadong ano,
Ma uh, malinsangan din.
mainit din. Oo po.
Mm. Sayang hindi natin nabutan si Nanette. Uh, meron po siyang uh, pinuntahan ngayon at uh, tinawagan daw siya para magtrabaho doon sa kanyang uh, kaibigan.
Bago lang po yung naka, ano, nakalakad.
Alis.
Ah, sayang hindi po natin naabutan mga kalingap.
Opo.
Kumusta naman po tayo uh, bilang mga anak po sila Jonas at saka si Ronaldin?
Ha?
Kumusta naman po sila bilang anak?
Aw. Okay, okay raman god.
Hmm, mabait naman po sila.
Oh.
<laughs> Kita po naman natin. <laughs>
Ay, kaabang niya po sa di kita.
Ah, uh, bait naman po si Jonas at si Ronaldin po mga kalingap. At uh, ginagawa rin po nila yung uh, abot po ng kanilang makakaya para makatulong sa kanilang mga magulang.
Opo, ganyan talaga pag ano eh, kailangan magtulungan
Hmm.
para sa panghanap buhay namin lahat.
Hmm.
Ng tatay ko, magkasama kami palagi yan pag tuwing magbabalat kami ng niyog.
Hmm. Yung dalawa doon, sino yung kapatid niyo doon? Sino yung kapatid?
Saan po?
Ikaw kapatid?
Yung nandyan.
Yung maliit, oo.
Ah, Jisred.
Si James at saka si Angelo.
Hmm.
Yan ang nag-aaral ng isa, yung elementary, grade, mag-grade three, yung, yung ano, yung pasukan ulit. Tapos yung isa naman mag-grade eight.
Hmm, yung mas malaki. Si, sinong kapatid mo dyan?
Yun po.
Yung mas malaki?
Yung kayang dalawa, si James at saka si Angelo.
Ah, kapatid niya pa itong dalawang to.
Opo.
Hmm.
Yan ang bunso namin, yan si James, yung nag-aaral ng grade three.
Hmm.
Yung si Angelo, pang ano namin yan, pang siyam.
Hmm.
Bali sampo kami lahat dito, dala yung kapatid ko po yung nag-asawa na nandyan sa kabila.
Hmm. Bali, sampu kayo magkakapatid lahat.
Opo.
Hmm. So, bali, ikaw na lang sumunod doon sa... Wala sila may asawa bukod sa inyong dalawa ni Ronalyn.
Tatlo pa lang yan sila, kuya. Tatlong babae pa lang yan yung may asawa na, saka yung iba naman, yung isa mga binata pa. Yung mga magulang kong lalaki.
Hmm. So, bali, apat na babae.
Opo. Bali apat silang babae, tapos ano, anim kaming magkapatid na lalaki.
Hmm. Sa lalaki, ikaw ang pinakapanganay or uh, meron pa?
Meron pa po, dalawa.
Hmm.
Yung sunod sa ano, yung sunod sa tatlong babae.
Hmm.
Si Jason at saka si Dionisio.
Hmm. Andi dito rin sila or uh, nagtrabaho sila sa ibang lugar?
Si Jason nandyan lang po sa kabila na ano, mayroon siyang trabaho.
Hmm.
Uling.
Ay, nag-uuling naman po siya.
Oh, uling ug bagol ba?
Hmm.
Ang isa nagkuan trabaho sa kanang kumpanya sa kanang pautang kwarta gon.
Pero sa lending.
Oo, oron.
Hmm. Tapos dito sa bahay, ilan kayo dito?
Ano kami dito?
Kami
Bali walo.
Hmm, walo kayo dito.
Opo. Si Mama at saka si Papa, ako, si Gabriel, si Angelo, si James, si Jason at saka si Ronaldin.
Hmm.
Bali walo kami dito.
Hmm. Marami rin pa pala sila dito mga kalingap. At di paano, siksikan na lang din kayo dito.
Opo.
Oo.
<clears throat> Opo. Sa akin naman yung ano lang eh, yung tawag ba doon? Anong tawag yung Tagalog? Ayun lang. Uh, duyan lang.
Ay, nagduduyan lang. Doon, doon, doon ang pwesto mo.
Opo. Hmm.
<laughs> Solo.
Ha?
Solo.
Solo gani.
<laughs> Si Ronaldin tabi ni mama.
Diyan sa ano mo, inupuan mo. Diyan, diyan, diyan.
Ay, dito. Ah, dito siya.
Oh.
Dito siya nakapwesto naman. Solo niya rin dito.
Oh, si Jason dito.
Hmm.
Bira mga kalingap. At, uh, itong bahay po nila, maliit lang po ito.
Opo.
Yan. At uh, pilit lang po sila nagkakasya po dito sa bahay na ito. At uh, ito po ay pinagawa po ito ng simbahan, itong kanilang tahanan.
Last two thousand twenty-three, magdalawang taon ngayong ano, June twenty-nine.
Hmm. Hmm.
Ah, twenty-seven.
Tsaka, malaking pasasalamat din sa parokya na silang uh, gumawa nito.
Opo. Bayanihan po ito, marag, talagang ano eh, malaking pasalamat talaga namin sa mga ano namin dito, kasamahan sa Katoliko na hindi po kami na pinabayaan. Tinutulungan din naman nila kami na magpatayo itong bahay kasi yung bahay namin yung nakaraan talagang sira-sira na.
Hmm.
Opo.
Bali, si tatay yun ang pangunahing hanap buhay niya din po, yung halimbawa paghihilot, depende na lang din po kung magkano naiabot po nila.
Opo.
Hmm, paghihilot ng mga may pilay.
Yung tinatawag na injury.
Oo, yung injury.
Opo.
Hmm. Lahat po sila dito mga kalingap at uh, tulong-tulong po talaga sila sa kanilang abot ng kanilang makakaya. Although medyo limitado ang kanilang uh, kilos, pero nagagawa naman po nilang uh, mabuti uh, yung kanilang mga gawain. Maging si Ronaldin po ay uh, hmm, hmm, hanggang sa abot po ng kanilang makakaya dahil limitado po yung kanilang uh, bawat galaw.
Hanggang sa makakaya lang po. Hanggang sa makaya lang.
So, Ronaldin, na- na-try mo na rin bang napaso habang ikaw nagluluto?
Opo.
Hmm. Yun ang isang disadvantage naman kasi hindi mo nakikita, mapapaso ka na. Na-try mo na rin bang nakabasag ng baso o plato?
Ilang beses na. <laughs>
<laughs> Hindi po kasi maiwasan po yun mga kalingap kasi alam naman po natin ang kanyang kalagayan. Kaya rin po na itanong natin po sa kanya. Kasi sa, sa akin po, sa akin pananaw, mas sa, sa tingin ko, mas nahihirapan po si Ronaldin gawa po sa lalong-lalo na sa pagluluto kasi hindi po talaga maiwasan kung minsan.
Pasok pagalis kayo.
Oh, mapaso siya. Yun ang delikado. Kasi alam naman po natin na limitado rin po yung kanilang kilos, galaw.
So, nasanay naman siya sa ganyang gawain pero hindi talaga maiwasan na mayroong ganyan na ma ano talaga yung mapapaso sa tuwing nagsasaing at saka yung maghugas naman siya ng pinggan, hindi din ma- maiwasan yung meron siyang ma-damage.
Hmm.
Pero okay na lang, okay lang po yun kasi gano'n naman talaga eh.
Hmm. Oo, given na yun.
Opo.
<laughs> Alam na yun, expected na po yun natin. Dapat sa, yung hindi babasagin. <laughs> Yeah.
Pag may pera, bili na po ulit.
Yeah. Kaya nakita po natin kanina naghugas po siya ng mugs. Uh, pinagkapihan yata niya yun. Pinagkapihan mo yun.
Mm, opo.
Hmm. Yan po mga kalingap at uh, nakakatuwa pa rin po mga kalingap sa kabila po ng kanilang kapansanan, kakayanan, sa bawat uh, galaw po nila. Talagang ginagawa po nila talaga yung pinaka-the best nila. Pagkus makakatulong po sila sa kabila po ng kanilang kapansanan. Yan po ang ginagawa nilang uh, lakas. Yung kanilang uh, kawalan po ng paningin. Kumbaga sa mga ibang mga pinagkaitan po ng paningin, uh, magiging ano po natin sila, kumbaga magiging inspirasyon.
Opo, hindi talaga hadlang yung may kapansanan ka or wala. Depende lang yun sa ano. Kasi ano eh, ginawan tayo ng ano ng Panginoon na merong tamang pag-iisip ng ano ang yung tama at saka yung mali.
Hmm. Tsaka may dahilan ang ating Panginoon
Hindi. Opo.
kung bakit uh, ganyan ang inyong uh, naging kalagayan. At uh, alam naman natin na hindi naman ibibigay sa atin ng ating Panginoon kung hindi nyo kaya.
Yes, talaga po.
Hmm.
Tama po yan.
Hmm. Talagang mahal pa rin kayo ng ating Panginoon. May dahilan yan kung bakit ganyan ang inyong uh, nawalan kayo ng paningin. Hindi yung hindi natin pwedeng sisihin, ah, bakit Panginoon, bakit ganito, ganyan. Hindi.
Sugat ang gamay ba?
Kasi mahal tayo ng ating Panginoon.
Talaga po. Tama po yan.
Hmm.
Sugat ang gamay ba?
Kumbaga ito ay uh, pagsubok lamang.
Opo. Parang ano eh, challenge na din yung paano mo yung dadalhin yung buhay mo na may kapansanan ka, magawa mo ba ng tama. At saka dyan na din maano ng Panginoon kung hanggang hanggang saan talaga yung panal ano, yung paniwala mo sa kanya na hindi ka niya pababayaan talaga.
Hmm.
Kahit ano pa yung hirap ng dinaanan mo, mga pagsubok na sadyang ano talaga sa buhay, hindi naman hindi naman natin yung maiwasan eh na may pagsubok talaga.
Hmm.
Kaya naman lampasan basta ano lang, manalig lang tayo sa Panginoon na tsaka maniwala na pag may subok, may lunas din.
Hmm.
Parang ano eh, parang yung ano, tawag dito, yung ngumingiti, minsan naman lumuluha, parang ganun eh.
Oo. Hindi lahat puro saya.
Opo.
May lungkot din sa ating buhay.
Parang ano eh, parang gulong, minsan nasa itaas, minsan naman sa nasa baba.
Hmm. Hmm.
Opo. <laughs>
<laughs> Kaya yung kapalaran natin.
Opo.
Ano yun? Sayang na po, no? At uh, maka ano pa ulit tayo dito sa lugar ninyo, makabalik pa ulit.
Sa naway ano po, sa susunod
Mm.
at bigyan pa kayo ng ano ng ating Panginoon na para marami pa kayong mga taong matutulungan kagaya sa ginawa niyo sa amin na tinutulungan niyo kami.
Hmm.
Tagapunta niyo dito, meron kayong dinadala.
Hmm.
At maraming salamat po talaga kuya at saka kay Ma'am Claire na palaging sumusuporta po.
Oh, siya pa nagpaabot po sa inyo.
Saka sa mga nanonood din sa YouTube, maraming salamat po sa suporta nyo kay Ma'am Claire at saka kay Kuya.
Hmm.
Maraming salamat po talaga.
Maraming salamat din sa iyo, Jonas. <laughs> Yun po mga kalingap at uh, si Ronald, may mensahe ka?
Sa akin lang, magpapasalamat po ako sa tumutulong sa amin na.
Hmm. Masaya naman.
Opo.
Sa'yo tayo, may mensahe po kayo tayo kay Ma'am Claire?
Ay, ang para pasalamat lang ko sa Ginoo nga kami bisag di kakita gitagaan gyapon mig mayong lawas. O bisan og dahil lang may pobre, kamot buhi ra gyapon.
Hmm.
Okay ra gyapon be.
Hmm. So yun po mga kalingap at uh, maganda rin po yung uh, mga mensahe po nila. Sana gawin po natin silang inspirasyon. Huwag po tayong paghinaan ng uh, loob, lalo-lalo na po sa mga uh, kapatid po natin, mga kababayan po natin na ganito rin po ang kanilang uh, sitwasyon. Gawin po natin silang inspirasyon mga kalingap. At uh, ang kanilang puso ay buo. At uh, yun din naman ay uh, hindi ibig sabihin na kanilang uh, ganyang kalagayan at sisisihin nila ang ating Panginoon bakit sila pinabayaan ng ganyan. Hindi po mga kalingap. Bagkus sa uh, isa lang po yung pagsubok sa kanilang buhay kung gaano po sila katatag. Kasi hindi po ibibigay ng ating Panginoon sa kanila kung hindi po nila kakayanin.
Opo. Totoo po yan.
Hmm. So yun po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab, at ang inyong abang lingkod, uh, Kalingap Turak. At uh, ingat po tayo lagi mga kalingap at uh, God bless po sa ating lahat. Bye bye po.